Andito tayo ngayon sa kahabaan ng Taft Avenue sa ilalim ng L R T Line one, United Nations Station. So dito sa area na to ay binabaha. So ngayon meron tayong napanood nga sa T V five na sabi nga ng chairman ng M M D A na tinuturong dahilan kung bakit binabaha yung Maynila or itong kahabaan ng Taft dito sa Manila ay yung isa sa mga Build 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 project ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, yung Dolomite Beach sa Manila Bay. So yun ang itinuturong dahilan ng pagbabaha. So pakinggan nyo yung T V five.
Tinuturo ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang Dolomite Beach Project sa Maynila bilang isa sa mga dahilan kung bakit mas binabaha raw ngayon ang mga kalsada sa syudad. Sabi ni M M D A Chairman Romando Artes, natakpan ng artificial beach ang tatlong major drainage outfall o yung nilalabasan ng tubig mula sa drainage. Ito raw ang Faura, Remedios at Estero San Antonio Abad. Kaya ang nangyayari, dumadaloy ang tubig sa isang treatment plant na hindi kayang makasabay kapag malakas ang ulan. Ang resulta, mas mataas na baha, partikular sa kahabaan ng Taft Avenue. Nakikipagtulungan raw ang M M D A sa iba pang mga ahensya para pansamantalang buksan ang mga natakpang lagusan kapag tag-ulan.
Meron po kasing natural flow of water, yung coming from uh, Taft Avenue at saka yung sa area na yan, na pumupunta po, ang talagang natural flow niyan is papunta po ng Roxas Boulevard. So papunta ng Roxas Boulevard na, of course, bumabagsak na rin po sa ating Manila Bay.
Yung tatlo pong pumping stations na ginagawa po ng D P W H dyan ay um, hopefully matapos as soon as possible para po mapump out nga yung tubig palabas ng Manila Bay kung kailangan. Pero on a regular day na wala naman pong tubig ulan, uh, masala din po yung tubig para yung pong ating pinakakawalang tubig sa Manila Bay ay treated at hindi po makapollute.
So yun na nga sinabi ng chairman ng M M D A. Ito pa guys, naghain ng isang resolusyon si Bicol Saro Terry Ridon, Ridon na humihikayat sa mga membro ng Kamara na imbestigahan ang epekto ng Manila Bay Rehabilitation Program, kabilang ang Dolomite Beach Project na di umano nagdulot ng pinsala sa kalikasan. Ngunit Pinagmumulan din ng malawakang pagbaha sa Kamaynilaan. At kung mapatunayang nagkaroon ng kapabayaan ay pananagutin ang mga nasa likod ng nabanggit na proyekto. Ayon sa kongresista, inihain ni Ridon ang House Resolution number fifty-six na nanawagan ng full inquiry sa pinagbasihan, halaga ng construction at naging epekto sa kalikasan ng Manila Bay Rehabilitation Program na kinabibilangan ng beach nourishment, coastal restoration at enhancement sa lugar ng Manila Bay na mas kilalang bilang Manila Bay Dolomite Beach. So yun sabi ni Bicol Saro Terry Ridon. Ayun, yun ang sabi niya guys. Papaimbestigahan niya yung Dolomite Beach. Tapos, pinutakti siya sa comment section. <laughs> Naghahanap ng flood control. Saan daw yung flood control na five thousand five hundred. So, yung mga hinahanap sa mga comment section. Tapos, dahil nga taga Bicol siya, sabi nila, asikasuhin daw muna yung baha sa Bicol, huwag daw yung Maynila. So, doon muna daw siya mag-focus sa Bicol, kung saan yung nasasakupan niya. Yun yung mga nagko-comment guys, hinahanap nila yung flood control. Tapos yung iba nagsasabi na wala pa yung Dolomite Beach, nagbabaha na yung uh, Maynila or dyan sa kahabaan ng Taft or yung mga sinasabing parte ng Maynila na binabaha. Eh wala pa daw yung Dolomite, eh binabaha na daw. So yun yung mga na nagsasabi sa comment section. Diba? Tapos yung mga flood control. Yan. Tapos pinapauwi na nga siya sa Bicol, wag daw imbestigahan yung Maynila. Kasi taga Bicol daw siya, unahin daw muna ang Bicol. Yun yung sabi sa mga nagko-comment. <laughs> Ang kukulit din sa mga nagko-comment eh. Kaya pinutakti talaga siya sa comment section eh.